At ang nagbabalik, abangan niyo po yan. Mga kapuso, ngayon papalapit na ang Pasko ay handa na alistahan ng mga bibigyan ng regalo at mamili na ng maaga para makaiwas tayo sa Christmas rush. Kung tight ang budget, may mga suggestion kami regalo na siguradong swak na swak sa inyo. Kasama natin, Miss Olen Juarez Lim!
Ako na nga ang nagbalik.
Kakaloka, na-miss ka namin, Miss O.
I know, na-miss ko din kayong lahat.
Good morning and welcome back.
Good morning po. Good morning po sa inyong lahat.
At syempre bilang nandito ka, I'm sure meron ka naman magaganda mga suggestions. Ano ba magandang regalo na mabibili sa...
Eh, syempre, alam mo naman, pag shopping, ako na. Eto na ako, okay?
Ikaw na. Dapat de kalidad, pero hindi masyado mahal.
Yeah, syempre. Okay, lahat tayo ngayon nag-iintindi ng mga budget natin. So, ang mga gift ideas ko for the coming Christmas season is, hindi bali na siyang mura, pero if you put effort, maganda.
Right. Oh, pwede, pwede.
Okay? Yun ang ano doon eh. Hindi bali na mura basta i-effort mo.
Oo. Correct.
Okay? So, kagaya nito, the mugs that are, you know, very, very popular. Pero pag pinersonalize mo siya, lagyan mo ng picture mo, you could put something like a dad, di ba?
Oo. Can I see? Ah!
Or, you know, great boss or something like that, pwede siya.
Ang cute.
Di ba?
Oo.
Mura yan. And then yung mga ganitong personalized na pillows, okay?
Saan ba ito mahanap yung mga nagpa-personalize sa mga mall? Meron yan, ano?
Yes, sa mga mall. Marami na yan ngayon eh.
Oh, so dapat mag-advance order na nga sila dahil nabibisi yan pag Pasko.
Okay? Yes. Oo. At saka pag ganyan, napupuno talaga yan. Kasi nga medyo ini-effort siya matagal, no?
Yeah. Correct, correct.
And then I also have here, kasi ito, uso na, bawal ang mga plastic kung saan.
Tama.
So it's the eco bag, okay?
Bawal ang plastic, period.
Ito hindi. Ito para to sa'yo. Kasi nilagay ko ng picture mo.
Ay, thank you!
O, sobrang mura, okay?
Ako to, nung modeling days ko.
And talagang do it yourself lang, okay? Do it yourself talaga may picture and then you just put your ribbons.
Oo nga, no.
And eco bags are always in now. Kasi nga, lahat ng tao nagdadala niya na sa supermarket.
If not, Miss O, kung magbibigay ako ng regalo na kunwari unan medyo malaki, ito na, parang two-in-one gift, no?
Mm-hmm.
Dalawa na yung regalo ko sa kanya.
Yes, pwede din yan. O, hindi mo siya ibabalot, dyan mo na lang siya ibalot, okay?
Correct.
And then, what else is good? Mga magazine subscription. So, you know, less than 500 yan. So, meron kang kaibigan, mahilig sa magazine, so pwede to.
Oo nga. Less than 500 for how long?
For 2 months.
For half a year?
For at least 2 months, 2 or 3 months, okay?
Half? Okay, okay.
Pwede siya. And then, of course, di ba ang hilig natin mag-selfie? So, buong taon nagsiselfie kayo ng mga friends mo.
Yes.
Ang gawin mo, i-print mo yon and then put it in a, you know, put it in a frame.
Oo. Aww.
Talagang, di ba, personalized pa siya.
Oo nga naman.
And then, if you have your own computer, oh, wala na, 60 pesos na lang yan. Wala na sa 500 yan. Below 500 na yan.
Kasi ikaw na yung nag-print, ganon.
Yes, oo.
<laughs> Okay.
And then, another one is, of course, yung personalized slippers. You can say like king and queen for your mom and dad, yung mga ganyan.
Oh. Yes, yes.
So, pwede din tong, you know, puro slippers or pwede din siyang robe if you have a little bit more budget for it, okay?
Okay.
And then ito, medyo tumataas na ng konti. Kasi 500 to, ito 6. <laughs> Medyo 600 ako.
Oh.
So ito yung mga caricature na again, di ba? Pwede mong ipa-personalize like your friends, you know, mga gimmick ninyo.
Ah, barkada ninyo.
Yes, okay? And then also for the pillows, the mugs, sobrang dami.
Naku, napaisip ako, ah.
Yung akin, alam mo na kung anong gagawin ko. So, <laughs> kung anong setting ko.
Of course, I love it.
So, all of this, pwede itong pagawa. Yun lang, you have to make an effort. Kasi nga, di ba, mura siya, but you have to make an effort to really put it, you know, nabibigyan mo siya ng panahon.
That's right.
So, ngayon pa lang, kailangan in-order na siya.
Do it ahead of time.
Yeah.
Tama, now is that alam niyo naman, nag-ber months na. So which means all of us are preparing na.
Yes.
Meron pa mga pictures din doon, depende sa mga activities na gusto pala ni No?
Oo. Oo. And then like even towels, kung mahilig siya sa gym, but you can personalize the towels, pwede yon.
Pwede. Pwede.
So marami, maraming gift ideas.
Kasi nagkakaiwan na ng towel sa gym.
Yes, oo. At saka nag-uwi ng towel.
Yeah.
Oo, mga ganyan.
Tama! Miss O, thank you so much.
Yes.
It's great to have you.
I know. Thank you so much. Oh, sobrang excited ako because I know shopping time na. Eto na naman ako.
Yes! At kailangan namin yung mga tips mo para makatipid, pero syempre bongga yung aming mga pangregalo.
<laughs> Yes, oo.
Magbabalik po ang Unang Hirit, huwag kayo alis!